Sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa 15?
Gumawa na tayo ng flood control projects.
O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito.
Chair.
Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha.
Relax ka at ang pagsalita mo, huwag mo masyadong bilisin. Eh. Intindihan kita eh, pareho tayo Bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ko kinakampihan, Mr. Chair, ha?
Ang may-ari ito sa QM Builder Incorporated. No? Isa sa mga contractors na pinangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kaugnay sa mga nakasungkip daw sa bilyong-bilyong halaga sa flood control. Yung ilang mga contractors, alam nyo, di sumipot. Di sumipot, ayon kay Marcoleta, bigla daw umanong nagkasakit. Nako, kaya ipapatawag nila. Imagine, meron namang kumakalat ngayon sa social media ito. Oh, tingnan niyo.
Ay, wala pala naman.
Walang kabilya.
Wala pa ng simento ay, putawag lang.
Oh, asan? May kabilya ba yan? Itong kumakalat na ito sa social media, alam nyo ba kung saang lugar ito? Sige, comment kayo. Okay. Grabe, ano? Oh? Asan na bang kabilya dito?
Ay, wala pala naman
Tingnan nyo. Oh, yan. Hindi yan bumabaha, ha? Hindi rin umuulan. Pero yun ang nangyari.
Wala pa ng simento ay.
Grabe talaga, ano? Dito makita natin na mas makapal pa talaga ang mukha sa kontratista kaysa simento na ginagamit. Walang kabilya. At bago tayo papasok sa punto por punto, sisilipin natin ang takbo sa hearing ng Senado sa Blue Ribbon Committee kaugnay sa pagpatawag nitong binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos na mga contractors na nakasungkip ng bilyon-bilyong halaga sa flood control na lumitaw din na may mga multo na proyekto. Oh. Kaya nga, nang pinatawag sila, ilan lang ang nagpakita dahil bigla daw nagkasakit. Abangan natin sa susunod dahil kundi sila haharap sa isinagawang hearing, abay, magiging tulad sila ni Quiboloy. Ha? Makontem sila. Okay, acknowledge muna natin ang pumasok sa ating comment section, si Papa Inok, si Papay Bernardo, Albert Panglao, Cora Raboy sa Hong Kong, si Christy Concepcion Sharot, at sa lahat nating mga kapatid, si Crime Dansal, Prime Dansal, si Sampaguita Ganda. No? Okay. Si Ricami Piedad, Tro Champion, no? Si Christy Concepcion Sharot diyan sa Pasig City, mga kapatid. Grabe talaga itong pakapalan ng mukha, no? Proud ba talaga sila na yun ang ibubuhay sa kanilang pamilya? No. Si Jovito Acosta, good evening. Bro Wendell, watching from Boracay Island, Malay, Aklan. Mahirap yan. Baka magkasakit pag iisip. At lung mahirap yan, bro. Si Lo Bantisila. Good evening, bro Wendell. God bless. Okay. Si Harry Mulyon. Good evening, Bro Win. Dili lang flood control, apil na ang karsada sa Barili ng Liki. Grabe, DPWH. Dapat ipa-back job sa kontraktor kung walay bahin sa kurakot. Eh di mo ba may page sila si Pangulong Bongbong Marcos kung saan doon ninyo i-report ang mga damages sa daan, tulay, at flood control. O, i-report niyo yan. I-videohan niyo tulad sa pinakita nating video. Ha?
Klarong-klaro, wala talagang kabilya. Oh, Papa Ino, Andres Albao, si Alma Milan, Elias Akop, at sa lahat. Ito tatalakayin natin, mga kapatid, sa pagkakataong ito. Pakinggan muna natin yung bahagi sa hearing ng Senado.
Ito po yung isiniwalat niya, 15 contractors, iba't ibang projects, iba't ibang bilang ng projects, yung tapos halaga po ng projects. Yung pinakamalaki, 9 billion pesos in a span of 3 years. Pinakamaliit, 4.5 billion pesos in a span of 3 years. Itong mga contractors na ito, Mr. Secretary, sino po ang nagre-review kung sila ay may sapat na kapital, may sapat na kakayahan, meron silang experience? Dahil hindi, ang lalaking proyekto ho ito eh. Hindi ito maliliit na proyekto. Biro mo, isang contractor, number one, Legacy Construction, 9 billion. Kung i-divide ho natin yan per year, that's about 3 billion per year ang kanyang kontrata. No? So, sino ho ang nagre-review ng capability and capitalization of these companies?
Your Honor, I think the licensing of these companies will come from PCAB po, yung Philippine Contractors Accreditation Board. So they have to have a valid license.
Correct. But, okay.
Then we look into their experience and technical capability. The third is actually we have to look into their NFCC or net financial contracting capacity.
Financial.
And all this actually, Mr. Chairman, is actually the basis for them to pre-qualify to bid. If they pass all these three parameters or requirements, then they would be allowed to bid in any project.
But who determines at least the minimum capitalization of a company to be eligible for a project or a group of projects?
Saan yun?
Kasi like for example, in number one, in 9 billion, if you divide this into 3 years, that's 3 billion a year. So who determines, sino po ang merong responsibilidad na kaya niyang gumawa ng project 3 billion in one year?
Our Bids and Awards Committee will be the one to scrutinize actually the documentation.
That's at the district level? At the regional level? Anong pong level ho siya?
Whoever is implementing the project, Your Honor.
Like ito ho, sa mga flood control, sino ho ang anong level ho na? Bids and awards level? Kasi alam ko meron ho kayong iba-ibang back, di ba? Merong district, merong regional, merong central.
Yes, Your Honor. Meron region.
So saan ho itong mga project na ito, saan ho ito ini-evaluate?
Wherever the project is lodged, Mr. Chair.
District or regional?
District kung district po yung nag-implement, region kung region yung nag-implement, and national.
I'll show next slide po kasi tinitignan ho namin. Like for example po itong oops, nawala. Nakikita niyo ba ho? Yan. Yung number 4 po, no? Which is QM Builders.
Okay, tuloy natin na lang yung question and answer. Ito. Dito nagkainitan.
Matatapos yung project kung kulang ho sa kapital yung corporation. So just submit to us yung detailed documents together with names and personalities of these entities that I showed. Itong limang entities na na-mention ho namin.
We will do that, Your Honor, Mr. Chair.
Thank you, Mr. Chairman.
Okay. <clears throat> Mr. Quirante, sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor?
Yes, Mr. Chair.
Hindi ka pa nakagawa ng project?
Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-umpisa kami sa hardware. Yung maliit na hardware, nagtitinda lang bambo, mga ganun eh, mga nipa.
Bakit nasama ka sa 15 contractors sa listahan ng Pangulo?
Eh,
Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga 15 contractors ang nakakuha, kasama ka QM Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag...
pasensya na, Mr. Chair, kasi medyo nahiya ako.
So sinasabi mo, mali ang Pangulo with respect to your company?
Pero, yes, yung data is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ha, is only 86 projects, Mr. Chair.
Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi mong project?
Eh, ay, so, ano ko lang siguro, banggitin ko lang. Noong 2003, nakalisensya na kami sa PCAB, only category D. Hanggang noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A nung 2011 hanggang nag-triple A tayo ng 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng 2024. Mr.
Mr.
Chair.
Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya?
Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A?
Ano ko lang, Mr. Chair, yung sinasabi kong 1992 is hardware pa yon. Yung nakita niyo yung hardware.
Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa 15?
Gumawa ka na ng flood control project.
Gumawa na tayo ng flood control projects.
O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi
Cebuano daw umano ito, Cebuano. Taga saan kaya ito, ha? Hindi pa na, oh, Cebuano daw ayon kay Bato.
sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh.
Hindi po, kamo.
Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito.
Chair.
Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh.
This, ano na yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha.
Mr.
Dito lang nagsisinungaling ka na eh.
Chairman.
So, sino bang kontraktor hindi magkasakit? Lalo na yung mga kontraktor na naging buaya na.
Mr. Chairman, if I may.
Yes, Mr.
Mukhang nahihirapan kasi si Mr.
Senator.
Quirante mag-explain. Tama ba to? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024.
Yes. I don't know, no.
Okay. Hindi rin.
Yung incorporated, hindi, yung on process pa yun, hindi pa namin na ano yun, na-approve.
So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor.
Yes, Your Honor.
So nakapag-project ka na. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa?
Yes, Your Honor. Yung incorporated, kasi hindi pa na-approve yung ano namin, hindi pa naman na-practice, hindi pa na-transfer sa from sole proprietorship into.
So kaklaruhin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15, correct, Mr. Quirante?
Yes, Your Honor.
Pero hindi ka pa incorporated. Yun yung sinasabi mong hindi ka pa incorporated.
Hindi pa, sole pa rin. Yes, Your Honor.
Yun yung binabanggit niya kanina, Mr. Chairman.
Malabo pa rin eh. Mr. Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng flood control?
Well, Mr. Chair, actually, he has the pickup license. Eh. His license,
Paano siya nagkaroon ng PCAB license as a contractor?
he has the a pickup license.
Paano ka nakakuha ng PCAB license, Mr.
Accredited. Mula pa nung, no, mula
Quirante? Sole proprietorship ka lang?
Yes, Mr. Chair.
Kailan mo nakuha yan?
2003. Hanggang nag-ano tayo, nag-upgrade tayo sa 2007, naging B tayo. Hanggang 2011, naging A tayo. Yung 2017, naging triple A tayo.
So, ano yung net financial contracting capacity mo as a sole proprietorship?
40 billion, Mr. Chair.
40 billion?
Yes, Mr. Chair.
Grabe ha, 40 billion.
Yung financial statement mo, padala mo sa amin.
Mr. Chair, if I may. Mr. Chair.
Teka muna, si Senator JV muna para matapos natin lahat.
Quick lang, quick lang para sa kanya.
Kanino?
Kay Quirante. Habang hindi pa siya umalis.
Naniniwala ka pa dyan?
Naintindihan ko, Mr. Chair, dahil tingin ko, Bisaya ito, hirap mag-express ng sarili niya in Tagalog. Kaya I would rather advise him na uminom ka ng tubig, mag-inhale ka, relax ka, at ang pagsalita
Mas uminit si Marcoleta dito dahil tumatawa.
mo, huwag mo masyadong bilisin. Naintindihan kita eh, pareho tayo Bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ko kinakampihan, Mr. Chair, ha?
Ang sinasabi niya, meron siyang 40 billion pesos.
40 billion.
NFCC. NFCC.
40 billion ang sinasabi niya.
NFCC, Mr. Chair.
Kaya nga, 40 billion pesos.
Yes, Mr. Chair.
Oh. Naniniwala ka, Mr. Senator?
Ano yung NFTC, Mr. Chair? Di ko... Net?
Net financial contracting capacity.
Totoo, tinuod na, bay. Ha? May 40 billion ka.
Yes. Yes.
Nakadeposito sa bangko na. Unsa man na? Paano?
Ay, hindi. Yung NFCC kinuha sa ano yan?
Ano yan? Yen o pesos?
<laughs> Asset yan. Kasi yung NFCC, kinocompute ng times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa, may 1 billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa 15 billion. So, halimbawa, may pera ka sa bangko na 2 billion, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung pera natin, kasama na yung mga assets, more than 2 billion. Kaya i-multiply natin ng 15, abot ng 40 billion.
Kaya-kaya kami montra at hanggang 40 billion.
Mr. Chairman. Mr. Quirante, ito tinitignan ko. Ano yung 2015 na QM Builders Incorporated?
Ina-apply namin dyan sa SEC, Your Honor.
Pero 2015 pa siya.
Oh, pero hindi pa namin tinatransfer
Transfer to?
to sole proprietorship into incorporated.
Hindi, ito incorporated na ito eh. This is a corporation.
O, kasi ang explanation ng bookkeeper natin, yung ano natin gahandle, yung experience ng from sole proprietorship, itatransfer muna sa incorporated.
Hindi, iba yung experience, iba yung corporate entity. Ah.
Oh.
Incorporate entity is 2015 nandyan na siya.
Ah.
Pero sinasabi nyo, walang nangyayari.
Wala nangyayari.
Ang ginagamit nyo since 20 noon pa ay yung inyong sole proprietor.
In-apply lang.
Diyan pumapasok inyong income, in other words.
Yes, Your Honor.
Yan din ginagamit nyo pagbibid ng mga projects.
Yes, Your Honor.
Tama?
So, sa hearing na ito, maraming hindi sumipot dahil nagkasakit. Kaya pinatawag nila muli. So, abangan natin kung sisipot ba yung mga may-ari sa construction na binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos na nakasungkit ng bilyong-bilyong halaga, pagkatapos isa lang sa makita natin ngayon ito, oh, klarong-klarong walang kabilya.
Ay, wala simento ang ilalim.
Oh, wala, hindi ito nagbaha, hindi ito umuwan. Ito, tingnan niyo. Ano pang ginamit nila diyan? Nakabilya. Oh.
Wala palang simento ay, puro tawag lang.
<laughs> Bakit walang simento?
Engineer yan.
Walang kabilya.
Sa may parte na yun, nasa ko sa'yo, bako.
Oh, ayan. No? Isa lang yan.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.